Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Rush order naman po ng ating kapitbahay ang lulutuin nating order ngayon. Pero bago po tayo mamalengke ay dumaan muna tayo dito sa Converge dahil may inasikaso lang po tayo sa ating cable internet. Pagkatapos po ng ating pag-asikaso sa Converge ay dumaan na tayo dito sa palengke para bilhin po yung mga kakailanganin nating sangkap para sa ating pa-order. Parang kaloob po talaga ni Lord yung pa-order natin ngayon dahil hindi po tayo nagpa-order ng merienda. Bigla na lang po akong nagising mga bandang 8:20 dyan. Dapat po talaga mas maaga dahil may aasikasuhin kami sa Converge ni asawa. Ang kaso nga po, dahil wala tayong pa-order ay napasarap po yung tulog namin. Kaya 8:20 na po ako nagising. Tapos saktong 8:22 or 8:23 po ay nag-chat si Joanne. Tinatanong po niya kung nagra-rush order daw po ako. Hindi po talaga kami nagra-rush order. Ngayon lang po talaga dahil wala tayong pa-order na merienda. At dahil rush order nga po ang pa-order natin, ay bumili lang po kami ng lutong ulam. Pagka-uwi naman po ay agad na po akong nagsaing dahil mga 9:30 na po tayo nakauwi. Nahiwa ko na po pala yung mga karne na dapat hiwaan at inilagay ko po muna yan sa ref dahil mamayang 1:30 pa lang po tayo magluluto ng pansit. At para sa mabilis na pagtunaw ng butter ay ganyan po ang ginagawa ko. Nilalagay ko po yan sa isang stainless na datukanan. Datukanan, tapos pinapakuluan ko po sa tubig. At pag nakulo na po yung tubig ay tinatakpan ko po yan ng pinggan. Syempre po nakapatay na yung apoy. Habang pinapalamig po natin yung butter ay sinangkapan ko na po yung ating puto mixture. Inihiwalay ko po pala yung wet ingredients sa ating dry ingredients. At kailangan po pala na wag na wag po natin yan i-overmix at para sa resulta na makinis na puto ay salain po natin sa fine strainer na 2 times. May nakasalang na po pala ako na puto dyan at habang may nakasalang na po tayo na puto, ay saktong nandito na po si Rai Rai at kumain na po kami. Nauna po pala siyang matapos kumain sa akin. So ayan, very helpful na bata. At para naman po mapalamig na yung mga kakasaka lang. Kakasaka lang? So ayan, tinuruan ko po siya na samasan niya yung mga puto sa ating table. Samasan! Willingly naman po siya na gawin yan, lalo na po parang nagpe-play lang siya. At para may mga natututunan din po sila na gawain at makatulong din po sila. Pero hindi ko naman po sila fino-force na makatulong. Kumbaga, para may matutunan po sila na gawain din. Tingnan nyo naman, sobrang cute na bata. Nahihiya pa po yan pag may nakikitang camera. Thank you, Rai!
At pagkatapos naman po natin kumain habang nagpapahinga ay inimay ko na po tong ating mga beans at hiniwa ko na din po pala yung mga gagamitin nating mga gulay. Bali, konti lang po pala yung hihiwain nating mga gulay, kaya tayo na po yung naghiwa. Pero pag madami pong hinihiwang mga gulay, si asawa po yung pinapahiwa ko. Ewan ko po ba, pero kahit mahilig po tayong magluto, pero ayaw na ayaw ko po, ang pinakaayaw ko po sa pagluluto ay ang paghihiwa po. Natapos ko na po palang hiwain yung mga gulay at napalamig na natin yung mga puto, kaya nilagay ko na po siya sa ating bilao. Bale, small bilao po pala yung order ni Joanne, tapos nagpasobra po tayo ng gawa para pa-order po na merienda naman. So ayan, fast forward po. Nailuto ko na po pala yung gulay ng pansit at isasalin ko na po yan sa ibang lalagyan. Hindi po kasi natin yan hinahalo mismo sa ating pansit. Bale, ipangtatoppings lang po natin yan para mas magandang tingnan. Pagkaluto naman po ng ating pansit, ayan, nagpapak na po pala tayo. Bale, nakapasobra po tayo ng 9 packs ng combo meal po at saka isang styro ng purong pansit po. 70 pesos naman po pala yung benta natin sa ating combo meal na meron siyang pansit gisado at tatlong puto cheese po. At para mas mabilis po yung trabaho, ayan, pinabuhos ko na po kay asawa yung ating pansit sa bilao. Bukod po pala sa sahog na chicken balls, chicken breast at hipon, ay tinatapingans po na, tinatapingans, nilalagyan po natin yan ng crispy chicken fillet. So, ayan po yung order ni Joanne, isang small bilao ng puto cheese at large bilao ng pansit gisado. At ayan naman po yung napasobra natin na combo meal po. Sulit na sulit sa 70 pesos. Ito po yung sinasabi kong kapitbahay na umorder po. Sabihin niyo pong di natin kapitbahay yan, mismong kapitbahay po natin. Shout out Jo, thank you sa pag-order at may patip pa po siya na 50 pesos. Thank you, Jo. Nadasnan ko din po pala si paring ya sa kanila. Nadasnan! So ayan, tinatanong niya kung wala ng pasobra. Sabi ko meron pa pars, isang combo meal na lang. Dahil pagka-post po natin ng ating pasobra ay na-sold out din po agad. Pagka-deliver po natin sa order ni Joanne ay i-deliver naman po natin yung mga merienda shorts order po, of course. So ay maraming salamat po sa mga umorder na laging nag-aabang po sa mga post natin. Sobrang naa-appreciate po namin kayo. At sa mga minsan po hindi nakakaabol sa mga pa-order natin, pasensya na po dahil limited lang po yung mga ginagawa nating mga pa-order. Kaya nga po nagpo-post na kami ng day before na collecting po kami ng mga order para mai-reserve namin yung sa inyo. So ayan po, no, nag-deliver tayo kay Sis Jen, kaso nakatulog po ata siya. Kaya nagbalik po tayo at pumunta po tayo ng landing para unahin na po yun.
Ay, rugone. <laughs> Ay, rugo, self, maawa ka sa sarili mo. Di po, pandali po kami dyan kasi susunduin pa namin si Rai Rai at babalikan pa po natin si Sis Jen para ihatid naman po yung order niya. So, ayan po mga kasawlo, at dito ko na po tatapusin ang ating video. Hanggang sa susunod, paalam, maraming salamat po. Ingat ang lahat. God bless us all po.